De, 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 de. Migo, Migo, alis ha. Halika muna. May tanong ako sa'yo ba? Di. Oh, may sticker oh.
Ginagawa mo.
May tanong ako.
Hindi totoo yan.
Hindi, may tanong ako.
Eh? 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 Eh?
Sino naghuli kay Kuan? Duterte. <laughs> Ha? Sino naghuli? Bigyan kita sticker.
Hindi totoo yan.
Sino? Sino may alam? Sino naghuli kay Duterte? Di nila alam. Ha? Sino naghuli? Duterte, yung alam? Oh, bigyan ko sticker. Sige na. Wala. Wala. Ah, wala eh. Sino
Oscar man eh! Oscar! <laughs> Hasta buhanga, hoy!
Naghuli kay Duterte? Di niyo pa alam? Ha? Si pulis? Sino pulis? Sino pulis? Ha? Ha? Sino?
Duterte ganing gi ano.
Sino nga pulis ang naghuli kay Duterte?
Huwag mong subukan.
Ha?
Masisira ang buhay mo.
Ha? Di ba balaan? Sino may alam?
Ping. Ah, balaan daw ping ping.
Ah, sino? Sino? Si?
Huwag mong subukan.
Sino pulis ang naghuli kay Duterte?
Masisira ang buhay mo.
Ano ping?
Ah, wala. Wala sticker, oh. <laughs> Wala. Di alam.
Aray ko. Ayaw, di ba?